Guys, sus, Diyos ko Lord guys, natandog na pod ang ako ang vlog guys kay dagko kay lamigas ito guys. Oh, gipamaa ko sa lamigas ang ko dahon. Natandog hinuon ang akong video da continue ta oy. Manguha pa ko og kuan. Bayabas si magko og serpentina kay si banana pa imnon ako og serpentina. Dirita sa bayabas sa pudta. Dagko as mga sa mga lamigas ito guys, ug Ginoo ko. Mao to'y nakapaak sa akong magulang guys nga nagkatkat siya mangga guys eh, na atong mga inato kadako nga lamigas guys. Gipaak siya ato nahulog siya guys, mo to yung gikamatian. Am na ko ni butang kamera ron. May naani na po na po'y alamigas diri oh, pero kaning alamigas sa kuan. Itom. Dili ra kay ni sakit, dili ra ni mamaa kay itom ra man siya. Ana na dahon kita. 2 4 6 6 8 10 12 14 16 18 20. Man ako pang bayabas guys. Luto na nako ni. Hoy, piring! Na akong piring oh. Kuguso na ko ni. Dali. Kay kaon na. Na kay kaon na dali. Nara kong piring guys, madlok musulod kay oh mga iro og tang na oh. Oh. Og di walwal nang dila ay. Ilan nang kuan si piring. Nara oh, nanguhit na oh. Naong bang bots magbuang. Manguha ko sa pentina kay paimnon ako sa banana. Nya na kay manguha tag sa pentina daddy. 1 2 3 4 5 6 7. Yan na. Ipa kuan ti kan ni daddy, ipadunol ti kan daddy kay si Boots og gahalhal na oh. Nara oh, gasunod-sunod na guys oh. Oh. Ga. Kuha si Piring okay. Gasunod-sunod na si Boots. Ano naman po dadang? Guys, continue ta sa to ang vlog. Ahak man oy. Ah! Gipama ako dito mga alamigas nga dagko katugan ni nagpaak sa ni ang ni ama ni aning upeng nga nahulog sa mangga. Dagko kay alamigas lang nanay. Anuksok ra ba? Ah, saan to kong stand?
Ara oh.
Wala ka tong isang stand mo stand up. Wala. Kuan na po tong boots ba? Ay naa diha may katong mutindog.
Unsa nga stand aw kana lagi kana ba akong gimin?
Kani o ingon kay diretso kay lakaw dili ni mao.
Karon unsaon man ako ni? Ara. Paita niya eh. Naunsa guni oy na. <coughs> Iana sa day nako. Wa na nagkadima ako ang kuan, guys. Ang ana. Continue ta diri, guys, ako ang trabahoon. Sakita sa mga lamigas oy. Pamaak ko. Limpyo ning trapo may no.
Oh, wala naman nagamit ron.
Wala oy, ako na nang gilabahan. Maghugas ko aning herbal kay magluto tag herbal. Sa uling ra ta magluto kay daghan-daghan akong gikuha. 20 ni kabuka-bukuan. Kadahong. Bali kaning 20 kadahon, guys, duha ni siya ka litro nga tubig. Nara, guys, oh, si Piring. Si Piring, guys, wa na. Na, wa na na kung. Oh, si Piring, hi Piring na hi guys. Ara guys. 20 na siya kadahon, guys, para taman ugma na mo ni. Kay duha mig banana ni mag-inom. Ay! Bilat. Natuslob pag yun. Natuslob ang kuan, guys. Ang kamera, guys. Paita. Okay. Kita eh. <clears throat> Nag-andam naman ko dag kaldero, guys, kay mamang gyud akong lutuanan sa akong herbal. Ako na ning hugasan daan gabi eh. Kay para magkuan na lang ko muna ako, guys, nagpalit kog daghang uling. Kay para og na ako'y maglutoon. Sama ning herbal oh. Dugay man ni kay duha man ni ka litro sa ako sa uling ra nako nilutoon. <clears throat> Kay para makatipid ta gasol kay dugay pa akong sapi. Natakdan ko sa akong bana, guys, kuripot. Kaon na mo ron ha. Sayo kay ko naglungag ya karon pa nako giibot ang rice cooker.
Uy.
Pare naman ni Mayno, 1 liter, pero mas dako lagi ning isa.
Meron na.
Kani akong ibutang guys kay mo ni ang sukod. Pero mas dako ang isa ga oh.
Pareha na, luwang man siya nga taas.
Sure ka.
Ay.
Dara guys, gibutangan na nako siya tubig. Ito lang guba.
Ay, ipadako lagi. Alam di makitaan.
2 ka litro guys. Di naman ani maghaling dayon ko. Unya, magpakaon ni ko sa mga iro. Niara ang 2 ka litro guys, o daghan gid siya guys. Oh. Halos imabaw sa taklob sa tuang kaldero. Muna nga <clears throat> sa uling nakulutoon guys kay dugay man na siya pabukalon guys. Para makasave ta gasol. Para mainit sad nako ang mga binignit. Ang binignit mainit sad nako. Mag-andam sa ako og pagkaon sa akong mga dugi ay ako magtak-ang og herbal kay diri man ko magtak-ang og herbal o sa banggira. Okay. Gitas ko ilong eh. Nana kong gatas. Nga na piring oh. Makaon na mo mga piring una. Una nakaon na pero wala ba kaning uli gabi piring no? Da ni siya ning uli gabi eh. Hanap pugha ni siya nasangit. Ya guys, mag-andam na ko sa ilahang pagkaon sa breakfast na. Pila naman ni ka minuto? Oh, 8. Pagkaon sa breakfast nila guys. Daganan ako kang piring kay dugay kay wala man ni kauli si piring gabi eh. <clears throat> Unya na, unya na. <clears throat> Si Inday kay nangita og fried chicken.
Chicken gid ay.
Giminga daw si Inday fried chicken daw.
Ay, ano ba?
Kay dili na kay siya mukaon og kanang inununan. Fried chicken na po daw kang Inday, ingon siya, request siya. Awa sa ato pa gani ning i-mix. Kahulat ba? Hawa.
Mao ni si Piring guys, katubang naglimpyo ko og ulang ay katong lukon guys nga. Nag-vlog ko. Naay ning comment dito guys nga. Ako dang irong iring guys, mingkaon daw kuno og lukon. Ning kuan daw, naaday ebidensya nga ang akong iring ning kaog lukon, pataka ra siya yama-yama. Kabuotan na akong iring dili na sirok. Dili na kuan akong iring, dili na kanang matakaw, hindi to matakaw. Maghintay yan sila kung bigyan. Taka ra kag yama-yama tawhana ka. Kabutan sa akong mga iring, akong mga iro, kadugan, kabutan na akong mga gipangbuhi. Dili ni mangilog. Mabutan kay ni. <clears throat> Masaligan ni akong mga buhi, dili ni mangilog. Kini sa uban nga mangilog.
Buhi ka na dito, buhi.
Hmm?
Buhi ka na dito.
Hmm? Akong mga buhi, mga buotan kini di ni mangilog, di ni sama sa uban mangilog. Ana, mo na itong istorya. Taka ay mayama tong tawanan to. Tingala na lang pud ta nga. Ebidensya daw, akong iring daw nanguan. Taka ar magyama-yama oy, kabuotan ana mo wa pud ko mingtuo oy. Kay di man ni ilugan. Man ni sirok. Oh, hulat, mangaon lagi mo ron. Magulat intaw na sila tagaan guys. Kay among mga buhi guys, wala man ni namo pagutog gipagutman god. Mas magutman pa mi kay sila ha. Kay kana sila ginauna na mo na sila pirmi. Unang di na sila magutman kay bisan gading mangadto mi sa laing da dito ra na manaka. Kaya oh. Madto mig kanang laing lugar. Nya. Magsweldo man gani kog tawo para lang nga ipakuan sila ha.
Ito eh.
Na magpakaon sila ha.
Tiger.
Unya unsa pa man ilahang kuanon dili na unsa pa man kang isirok nga pinakaon man na sila, abunda man sila kaon. Di man ni uban sa para sa ubang iro nga ang sobra mo ipakaon kani moa. Dili man gyud bag-o man gyud ilang rice. Ug unsa man gikaon mao pud ilang kanon mo na. Oh. <clears throat> Dire. Hoy! Isto. Wakwak.
Kina ba? Kina.
Dire, dali.
Ang kani manggod oh, ang kani manggod. Nangaon na. Unya ang among mga iring sa lamisa po na mangaon. Dili na namo pakanon og bisag asa, lamisa na kay among turing anak namo, among turing anak nila mga anak, dili mga hayop. Oh, magkasukan po nako, murag mga anak ra po nako kasukan kay usay mugahig ulo. Mga buotan di man gani na malibang diri sa sulod. Sige na manghihi diri sa sulod, dito man gina sila manggawas or sa CR. Bisag wala na mo na ginatrin amo ang mga iring iro. Mga buotan kay na. Oh, tan-awa ilang pagkaon na guys. Oh, tan-awa guys. Oh, sa rice cooker kay na. Princess Bia kay na ilang luto guys. Ilang rice. Unsay rice among kanon, mao po na ilang kanon. Munay tinuod istorya. Saka ato gyamo mo ning comment pa didto mo. Ang amo daw iring ikaon daw ang lukon. Kuan pa ning emoji pagkatawa bisyo niya maayo iyang gihimo, namutbot siya nga makita. Ana pa siya guys, oh, nagikita. Gilantaw daw niya ang full video daw. Ebidensya daw kuno kay ang ako ang iring daw nako. Nagnakaw daw ng lukon ng kuan, ginain daw. Ka gima-yama tawhana ba? Saka to siya na kuan. Aka to siya nabikil. Wala ko kaila niya guys, nag-comment siya. Or baka joke-joke ra to iya ha. Unsa ba ka ha, pero dili man gud maayo gud kay among iring mga buutan baya ni. Di ba ni para sa ubang mga iring guys nga pataka na lang og panguan og pagkaon. <coughs> Kay buutan sa among memeng. Palangga man gani kayo na ni mami ug ni daddy kay buutan kaayo. Unya patakaan nag-istorya nga nang kaog lukon luya oy. Wa gid intaw na nang hilabot sa lukon, galingkod ra gid intaw na siya. Nag-concert na pod among mga iro ang silingan sa among iro. Ay, iro sa among silingan guys, nag-concert na pod. Dagol! Pistol. Pistol yun ni si Dagol oy. Balong bana pa kay mga iro. Magbana po siya apil. Sakit kay sa dalunggan Dagol. Sa wala siya hilab ni Boots ba iya yung kuno si Boots mo nang mabugnuan siya. Dali na Boots.
Bugnuan si Dagol ni Boots guys kay kana lagi iyang brrrr. Kana bitang manghagit guys unya. Perting gamaya. Ug mo'y makuanan sa dako. Maimpas gyud ilisilisi. Na. Ting luoya impas. An rot. Busog na ikaw? Busog na daw si Put ay si Piring guys oh. Nabusog na siya guys kay daghan kay kong gihatag sa iya guys kay ngano tigdugay mo uli gabi wala na po ni siya nanihapon. Ako gina siyang binlan guys pag magkuan ko nilag pagkaon guys, magandam. Pag wala pa na siya binlan ako na siya kay parehag naa siya, ihatag na lang nako yung pagkaon. Nawa man gyud siya kauli gabi guys. Hulat ko niya taman alas 10 sa gabi eh. Wala man gyud siya kauli, so ako na lang gihatag sa iyang mga igsuon ang iyahang akong gilahi sa iyaha kay pag ingon anang orasa guys, alas 10 sa gabi wa pa na siya kauli, but pasabot ugma pa na siya mauli. O tan-awa karon sayo kaayo nag dito sa gawas naglingkod-lingkod kay manayming pa man guna siya mosulod guys kay among mga iro guys. Kuanon man guna siya kanang dula-dula, dili man siya hilabtan guys, dili man siya kanang kulatahon paakon, dili oy, dula-dulaan siya ba niya mahadlok man eh. Kana gani aksyonan siya bugno sa mga iring diri o nga mo kuan gani mo dagan mo na nga pag human ani niya kaon mulayas dayon ni siya kay kana bang sungog-sungugon siya ba niya mo di siya ganahan bitog kanang mga naikadula guys ana di siya ganahan kuan ni siya nga iring kanang seryoso ni siya nga iring guys. Palihog ko ni Rosel gabe butangig pagkaon diya niya. Ara guys oh, kita man ninyo oh. Seryoso ni siya nga pagkakuan guys, pagkairing. Dili ni siya ganahan nga dula-dulaan siya. Ang nakabiliban lang ko na kuan kong mga iring guys kay palitan og kanang mga sigarilyo, palitan og kanang guto, dili kayo sila mangaon pero kaning tamban guys or lupoy. Kusog kay sila mangaon aning tamban nga oh, kanang dagko nga tamban oh. Kusog kay sila mangaon ani. Na namalit may ani ato niaging adlaw guys, tag 120 ang kilo ani. Dayon nahangyo ra og 100 kay suki man to nako. O to 100 ra iyang gikuan sa kuha.
Kay usahay dito man ko magpalitan sa iya og kanang kuan guys, kana bitang ano sa ni guys, kanang katong isda nga tulingan. O dito ko tigpalit sa iya guys, usay mo palit ko dito og tag 2 ka kilo kapin. O dagol. Ah, dugong gamay, dali. Inday. Kaon na dili magpili-pili. Sige na dong. Akong mga iro namili na po sila sudan nangitag fried chicken. Impas ita ani samot ita ani ka bankrupt. Paborito man po na nila ang liog bitaw guys kanang i fried chicken. Di na. Ikanang kuan ba guys, i fried chicken. I-fried ba ang kani ang kuan? Neck sa kuan sa manok. Paborito na nila guys unya. Dito sa kuan guys, sa crispy fry. Aw, King Crispy Fry. Dagko man kay dito ang liog guys, tag 12 ra guys nya. Dagko kaayo din. Mao to nga og magpalit mi dito fried chicken, apilan sa namo sila og katong liog sa manok nga gi kuan, gi fried. Tag isa-isa ato, tag isa-isa sila din. Amo ang kanang gutay-gutaron og ginagmay para di sila mabukog. Kay butangan dayon namo og kanang sabaw. Ah, lami kay gimingaw na po ni sila, palitan na kun sila niya panihapon nila. Kung kuan liog sa manok nga giprito. Kay para sa ilaha fried chicken, ay kuan na to, paan na to og kaning chicken wings na to para sa ilaha. Silang pamati. Ako ning taguan ang sobra ni kuan. Ang sobra ni Piring kay muuli man tuon niya, at least napa siya kanon. Kani diri lang sa ani. Kay lutoon ako na unya tadtaon.
Magpanit na po kog mangga unya. Mangga apple, guys. Magpanit na pud ko, guys, og mangga apple. Lami kaayo, guys. Mangga apple. Uy, ngano wala man kaning kaon dagol? Oh. Inuoy si Dagol ga, nangitag fried chicken ga.
Ano ito daw?
La, taas na kay akong video ga. Mangugas ako. Ako sa nilimpyuhan diri, guys. Aya na ko ikuan, guys, kay. Hala, gigamit ay mo trapo lang ga. Ang spray po gigamit niya kanina lang sa akong gamiton oh. Hi guys. Trapuhan na to, guys, kay ang mga mumho, guys, matumba nagpilit-pilit man. Ayugan adong kang dagol na adong dagan na kay kang nakaon. Mo si Inday pod oy inoi pod. Wala gi panghurot ah unya mahurot ra man na nila. Nangabusog ni sila sa cat food, guys, kay ipangtagaan ako ni sila cat food sa akong Persian. May pa gamay ra kay na akong gihatag nila, sayang kay guys.
Ano eh?
Unsa gitrapuhan nimo dito, May?
Ini ng tubig mo. Usik ba?
Ah, nausik. Manok ko. Uy, kita tong legs. Karon manghugas kog plato. Iusa na lang nako ni butang. Mahurot man ni nila unya.
Ano eh? Ano eh?
Ana, kay nabilin tang bots. So diri ra tataman, guys, kay taas ra kay itong video, guys. So salamat kaayo sa inyong suporta, guys. Pag-like, share sa akoang Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok Reels. Salamat sa inyong suporta tanan, guys, ug sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So bye everyone, amping tang tanan. Bye.
Ano yung pagkaon niya?